Hello guys, andito tayo ngayon guys. Ito guys yung pinakadaanan guys na pababa guys dito sa bucal guys. Thank you so much guys for watching guys. At nandito tayo ngayon guys sa bucal guys. Wala ganong mga bata dito guys nga naliligo guys kasi nagsawa na siguro sila guys sa kakaligo dito guys sa bucal na ito. Kaya ngayon, tahimik guys yung bucal na to. Ang sarap maligo dito guys. Kaya lang, nakakaligo na ako guys. Ayaw ko nang lumublob. Kaya sa susunod na araw na lang ako guys maliligo dito guys. Wala guys, wala mga bata dito. At ako na lang dito guys ang tao dito na namamasyal dito guys. At ayaw ko munang maligo dahil tapos ako maligo. Sa ngayon ay tanawin na natin guys ang kagandahan ng paligid dito sa lugar na ito sa Santo Tomas. Thank you so much guys for watching guys. Thank you so much.